Hello mga guys! Nako diri sa dool sa kuan Gaisano Mall. So hapit na ni siya mo abri. Ah, five days na lang jud siya.
Pwede ko mapalit.
Domingo gid siya na siya mo abri. So karon makita na na ninyo ang kuan sa mall. Ana sa Gaisano Mall. Tanan na ta. So karon guys, hapit na ni siya mahuman ang Gaisano Mall. Moabri na siya karon kuan karong Domingo. So da- gidali na nila trabaho ang ilang himo ron. So dako kay ni siya guys kani nga Gaisano sa Valencia. Mm. Dool ni sa Central. Central. Dayon og sa Oval. Opening nila karong twenty-two Domingo. Ali na mo mga taga Valencianos, ali na mo diri sa diri sa Gaisano Mall. Good luck and bye-bye. Thank you so much.